Good morning mga kapisik! Yan man. For today's video mga kapisik, magluto ako ngayon ng ginataang tilapia. Yan mga kapisik, ang gagawin ko dyan ay piniprito ko muna. Pero nakaready na ang mga ingredients yan mga kaidol. Yan mga kapisik, pag ako yung naggagata, nilalagyan ko siya ng sitaw. Tsaka itong um, dahon ng, ano ang tawag dito? Dahon ng mustasa mga kaidol. Yan. Meron na rin kaming fresh gata ang gagamitin ko mga kalodi. Kapag na rin ako mga kalodi ng pinagsama-sama kong mga ingredients mga kaidol. Yan, sibuyas, bawang at luya. Yan ang laging magkakasama pag may ginataan. At ito na nga mga kapisik, at nilagay ko na yung mga sitaw at yung mustasa kanyang sahog. Alright, at hindi mawala siyempre ang ating tikiman portion. Yan, titikman natin kung anong lasa siyempre. Ako nagluto, ako ang titikim. Yan, pasensya na po kayo sa aking pagbibideo at nagluluto po ako yung nagbibideo mga kaidol. Yan. Pero ang sarap niyan mga kalods. Tunay na malilimutan mo ang pangalan ng kapitbahay mo pag natikman mo yan. Yan na mga kapisik, ay di kami rin na nga, kakain na. Oh. Aray, ang aming binangatang ko. Hindi ko na napakita sa inyo ang pagluluto ng ayos. At busy at maraming bisita. Oh. Baka kami maabutan pa ng aming boss, ay di, aray kami dadali na. Ay, aray pandali na rin isang aray. Oh, mga kasama ko mga kaidol. Yeah, kami po ay kakain muna. Salamat mga kalods.